Pasok, friends!
Hey, oy.
Hmm.
Yung Hacienda.
De, eh, de. Sayaw mo na, sayaw. Yan.
Ba yun?
Oo.
Shining in the sun. Over in the
Yo, when I...
I
Iba naman yung sounds dito.
I have
Yeah. Ay, nakita ko dyan, sumasayaw sa live na nakaganito eh.
more
Yeah. May gumaganyan pa yan eh.
Ba yun?
Oo. Oh. Ba't may sumasayaw ng ganun dyan, nakashort? Gig yan. Ayan, eh, sa bagay, marami naman kasi sumasayaw dyan sa may live nila eh.
Ay,
Ay, ay, nako. Oh. Okay na ka? Ma, lumabas na yung itlog mo. Oh, sige na.
Hey.
Okay. Dito ako. Eh, akong bida. Wikwi, wakwa, wakiwa, ayi, bira. Bira.
Hey.
Pinuli ang tagabukas natin.
Yan.
Isang ano. Aha.
Mm.
Ayan. Dito. Ay, teka lang. Huwag natin sirain kasi pwede itong magamit ni Min. Ang karton niya. Pagpunta niya dito, lagyan natin ito ng mga prutas. Oh, huwag mo masyadong panin. Huwag mong paninol. My friend, kaninole. Binubuksan na po natin. Oh, eh, pwede to. Kayang-kaya itong buhatin ng single mom. Pagkapunta niya rito, lagyan natin ng mga langka, ube, kung anong mayroon ka.
Igipit mo konti, Nol.
Hmm.
Yan.
Ayan.
ano sa
Eh, talagang ang panigurado ang pagbalot
Talagang panigurado.
Ano din na yung sako.
ni Ma'am E. Pang
Oo, eh, eh, punitin mo siya ng padiretso lang ng ganyan, no? Isang target lang.
sigurado talaga.
Isang diretso lang ba, Nol?
O, ito.
Ayan, ayan.
Dito lang na lang.
Ito, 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 ito.
Oo, grabe. Hindi pa kasi expert eh. Mm.
Hindi pa tayo expert sa bukasan ng ano eh.
Mga box, may box pa.
Okay.
Grabe, doble.
Ito, dalawang box pala to.
Ito lang, isang dito lang.
Dalawang lagayan.
Dalawa?
Hmm.
Dalawa yan.
O, sige, sige, ito pa. Eh, eh, anggang mo dito.
Okay.
Ayan. Isagad mo. O, kabila.
Isagad mo, isagad mo.
Mm-hmm.
Kailangan sagad.
Ayan, kailangan daw sagad.
Ah, kailangan pala sagad para maibuka mo.
Ayun, ito pa, ito pa.
Ito pa
Ay, gan ganun di ay.
Ito, bilatin mo dito. Oh.
Ito din mo.
Grabe mga kawaki. Nagkagulo na sila. Very excited.
Gugulo na ta kami dito.
Mm-hmm.
Diretso kayo, pre. Magkakulay. Kukugi yung damit tapos.
<laughs> Mamaya, mukha ni Prince ang magupit natin dyan.
Malas.
Eh, konti pa, konti pa. Yon.
Sayang. Sayang.
Ayan.
Ayan.
Okay.
Ito na lang to.
Okay. Ano lang yan?
Oh, sige. Huwag sirain yung karton. Tama-tama, matibay yan na yan. Sige pa.
Ito talaga.
Oh, excited talaga si Ed.
Wow, yan na.
Okay, tingnan na natin.
What is this?
Bukas!
Gat.
Nakaw!
Wow! Ay, grabe.
Nako.
Ang dami.
Nako.
Nako, parang mabubusog kami dito.
Oh. Oo, si Mami Dita ba? Gising pa. Mami Dita.
Mapupurga kami dito, pupurga.
Parang magkaka... Ano kami dito ah.
Anong masabi mo dyan, boss?
Pupurga, mapupurga kami dito ng ano, isang buwan.
Noliot.
Mabubusog tayo dito ah.
<laughs> Ikaw, boss. Ha?
Parang magkaka-diabetes ako ah.
Ay, ganon.
Ay!
Ikaw, boss.
Pagkain man gid yan.
Oh, pagkao na, noy.
Ay, hindi ko maalam yun.
Oo. <laughs> Oh, sige, isa mo na, isa.
Ah.
Sige, bukas, isa.
Ay.
Tingin, tingin nga, tingin nga.
Hmm.
Tingin nga.
Ano, ano, ano yan?
Aba! Oh, oy!
Naglaglagan na.
Tumalsik, laglagan na. Pulot, pulot!
Hmm.
Tingin, tingin, tingin.
Ang sarap niyan.
Ah, anong pangalan?
Tingin.
Ah, caramel.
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 Okay.
Yan na, bukas kagad. Kain kagad ako dito. Mga kawake.
Ay, i-ano nyo na dyan, eh.
Tikman nyo kung masarap o ano. Grabe.
Okay. Tapos ito, ng
Ayan. Ayan ay. Ayan.
Oh, yan, sige. Kunin nyo na lang lahat yan dyan, ah.
Captain Peanut.
Huwag mo uwi. Ay, huwag mo itago sa kwarto.
Ano yan? Ano yan? Bawal yan, uy!
<laughs> O bakit sa kanya, dinala rin, oh.
Uy, bawal yan! Uy, bawal yan! Oo nga, bawal yan!
<laughs>
Ay!
<laughs> Grabe.
Ah, dito na.
Grabe mga idol, nagka-onsihan na.
Halo-halo na. Oh, ano naman
Okay.
Oo, sige lang.
yan, ano naman yan?
Kakapanood lang yan kanina to eh.
Kaya lang, tikman ko muna itong isa.
Ay, ito.
Oh, ito. Ito.
Oh.
Ito sa atin pa rin to.
Ay, sandali. Eh, baka may mga pangalan yan. Di bale, pagka kanyan, ipang-distribute na lang natin yan.
Ah.
Huwag na yan. Pangalan.
Para sa pogi mong anak na si Makmak. Oh!
Oh! Buksan, buksan.
Ano yan? Saan?
Oh, bukas.
Ay, si Dari. Bigyan niya.
Mga mga bata.
Hmm.
Anak.
Ay, ano, nakalagay.
Kasama si Lakisha. Basta kasama si Lakisha. Yun yun.
Mm.
<laughs>
Yeah. <laughs> Kasama ang pamangkin.
Hmm. Okay.
Mm.
Apo.
Hindi mabasa.
Ano, ano, friend?
Ano?
Okay, yun na.
Boss Wakiwak!
Yun.
Okay.
Aye.
Tingin, tingin, kape.
Mm.
Ah, kape na naman.
Ito mga tsokolate yata to.
At saka kay...
Ayan, parang
Ah.
Boss Waki.
Ano ba nakalagay dito, bro?
Mm. Sige lang.
Okay.
At bigyan na lang natin to si Boss.
Kahima.
Kahima.
Mm, bahala na. Ayan. Oh. <laughs> Ayan.
Kay Mona Tuwake.
Doon ito.
Bango, bango, friend.
Ay, tanong na lang natin na mamaya kay
Asawa ni Kahima.
Kahima.
Kahima. O, lagay doon.
Yo.
Ayan. Dito. Hmm.
My friend Mona.
Ayan. Kay Sisi. O, oh, din, mayroon din ako dito safeguard.
Ito, no?
Oh.
Yan.
Ayan. Sira, hindi.
Parang Tatay Elias.
Corn beef eh.
Tatay Elias to.
Oh, corn beef.
Ah, may
Kay?
Another one. Ito lang.
Ah, basa. Yan.
Ay.
Pag hindi natin clear dito yung magbabasa kasi nabubura yung pentel pen, ano, yung pagkakasulat. Itatanong na lang natin mamaya kay Ma'am Edita, ano?
Iwa.
Oh, ito talaga, kay... Oh, yan. Oo. Tingnan mo dyan, kay... Yan. Wala. Sige, sige, sige.
Kay Wasiwa.
Puputi ang aking gilagid.
Wala nang
Gilagid ang puputi dito.
Muna.
Mga kawaki.
Kay Nikki. Kay
Lima.
Ayun.
Kay
Ah, Muna Pray. Ito pala yung pabanguman. Paris. Ah, Rivera. Uy. Grabe, oh, ang ganda, oh. Oh.
chicken lechon meat.
Kay Kay
Safeguard. Kay Safeguard.
Jacob. Oh, shout out kay Jacob.
Ayan. Ano to? Request chicken lechon meat. Buksan na natin ito. Kainin.
Poswa.
Bukas.
Waswa.
Sabon na naman, halatang hindi.
Ay, nako!
Halatang hindi ka naliligo pa.
Pa.
Ay, ko!
Halatang hindi ka naliligo.
Wala.
<laughs> Wala.
Wala. Ah, maligo isang linggo.
Oo. Oo. Sa isang linggo, isang linggo, isang sabon lang.
Ah. Kay. Kay.
Ah, mabasa.
Hmm. Kung hindi mabasa, tanong na lang natin kay Ma'am Edita yan.
Oh, ito.
Baso.
Hmm.
Tea. Bakit tea?
Baso yan.
Hindi yan.
Nice.
Ayan siya.
Siya.
May kasama pang baso.
Walang yan siya.
Siya.
Yeah.
Ticha.
Tingin.
Iya.
Ticha.
Alamin mo wala na. Wait nyo.
Eh, bo.
Ticha. Ako.
Iwaki.
Chuchi.
Boss Waki.
Uy, pampabango ulit.
Hello kay Ticha.
Dati.
Eh, tama ka na sa pabango.
Kay Tia.
Munti ka na.
Oh, hello.
Sige.
Hoy, ba?
Uy, maganda to.
Ano yun?
May sikreto tayo rito toyo.
Ready? Ito na, tingnan.
Oh,
Oy.
Yan.
Ano to?
Bundok.
Ay, grabe! Para sa avocado!
Ako pa.
Yoga!
Yung flower.
Oh.
Ito lang, pado pa.
Alin? May pangbawas? Oo. Bahala na kung ano, pwedeng pang panyan.
Yan. Sakto na.
Tapos pa. Kasi na overdose na tayo.
Ito pa. Ang lagayan niya, oat.
Pasas! Ay.
Pero ang laman is big det.
Pasas. Date.
Big.
Big det.
Date.
O sige, bukas.
Sampol, sampol lang kagat.
Wow!
Sampol lang kagat.
O, kain ka agad.
Kagat, kagat.
Wow!
Ay, mga malalaking dit.
Kagat.
Ay, matigas ah.
Mm. Sarap rin. Ang lalaki.
Ba't parang isang ngipin lang yung kumagat?
Ay.
Pasas.
Abo, ko buhay siguro ito, buto nito.
Ko.
Ang buto, itabi nyo. Mm.
Halata naman kasi na isa lang ang ngipin ko eh.
Mm.
Mm.
Putas.
Sarap, friend. Sarap.
Sarap.
Mm. Ay! Bira!
Makmak.
Nutella, dahil nagugutom ka lagi, Prince, iyo na to. Oh.
<laughs>
Kay wakiwak.
Mm.
Wak. Wak.
Ano yan?
Mm.
Ay, ulit.
Kawaki. Basta ikuha na lang natin to. Tanong na lang natin si Ma'am Edith. No?
Waki ni waki.
Mm. Sarap ulam nito. Mm.
Boss Waki.
Waki pa rin.
Mm-hmm. Ako to.
Ah,
Tama to. Yung sa panghalo. Coffee mate.
Kawaki.
Coffee lab. Ang nakalagay.
Mm.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Wow, another one dates.
Another one.
Mm.
Mm.
Saan?
Yoko, may nababasa ako.
Mm.
Oh.
Saan?
Noli. Para sa'yo to.
Ma. Ayun. <laughs>
Wait lang, hindi pa tapos eh.
Akin to eh.
Nag.
Noli, para sa'yo tong takip. Oh, yung takip pala eh.
Oy, takip lang pala yung sa'yo.
Takip lang pala eh.
Kunwari lang, bigay nyo kay Noli, pero kay Prince talaga.
Ago.
Hindi, may tuktok pa. Ay, mali. Hindi pala si Prince, si Makmak. Ay!
Ano
Wala.
Buswaki!
Mm.
Bukas na.
Light na kay Boss Waki.
Na, diretso luto na to.
Sarap yan. Mm.
Ay, si
Mm. Kain na, Nol. Mm.
Kahima.
Kay Kahimas T V. Ayan.
So, kay, kay uh,
Ka Kawaki, bahala ka na kung kanino mo ibigay.
Fried noodles.
Ayun.
fried noodles.
Ano yan?
Fried noodles.
Ay, masarap ba yan?
Ay, napaka.
Super.
Dahil walang pang-ulam si Prince.
Mm. <laughs> Sa'yo na naman. Ikaw na naman. <laughs> Ikaw na naman.
Basag.
Eh,
Mm.
Yes.
Chris, Chris.
Ang huli at panghuli.
Ano?
Huli at pang huli.
Ito na, wala ka na. Na, uh, pakyaw na lahat ni Prince kanino huli. Oh. Ayan, huli.
ulam ko.
Spaghetti, noodles, at saka macaroni.
Elbow macaroni.
Wow,
Wala na.
di ba? Oo.
I-
Ayun.
Oo.
<laughs> Ayun.
Dab.
So, ayan.
Ay, salamat
Aha.
padala.
Kay Ma'am Edith, ha.
Si Ma'am Edita.
Dita Mix.
Linda Official Vlog.
Maraming maraming salamat.
Salamat at nabusog nyo kami. <laughs>
So ayan mga kawaki, ito na po lahat ano, uh, ayusin na lang natin yan at ibigay sa mga kinaukulan yung mga dapat. Pero karamihan naman dyan sa amin, kaya siguro yung mga mga subscriber ni Ma'am Edita na malapit lang dito at saka ni Ma'am Erlinda, yung iba dyan ibibigay din natin. Kasi ibang lasa ng nanggagaling sa abroad. Yan. So ayan. Oo.
So yun, mga kawaki, mga kalinda, mga kaigil, mga ka-Friend Mix Vlog, at siyempre mga ka-business at sa lahat ng mga kagwangs na mga kasamahan ko. At siyempre sa lahat ng mga friends natin sa F B at saka sa YouTube, mga subscriber natin. Maraming maraming salamat po at uh, sinamahan nyo kami sa aming pag-unboxing. Andito na po sa aming harapan yung lahat ng mga uh, pinadala ni Ma'am Editha Mix Vlog at ni Ma'am Erlinda Official Vlog.
Si Early Official
Ayan.
Joint Venture.
Ayan.
Birthday.
Person.
Joint Venture, mga friend.
Wow. Support po natin Ma'am Erlinda Official Vlog, Ma'am Editha Mix Vlog, Friends Mix Vlog, Kahimas T V Official, at siyempre yung isa pa nating uh, backup channel, Kawaki T V Official.
Opo. Yan. Edita. Mix. Na Kawaki T V Yan.
At siyempre, Ka-Business Official, Ka-Business Family, Ka-T B O Family, Ka-Mars, Papadinz T V, at siyempre, shout out, shout out sa mga kasama nating kagwang. Ayan. Hapin T V Mix Vlog.
Official. Vlog.
Ayan. <laughs>
Ah, single mom.
Kay Single Mom Gina, kay May Mix Vlog.
Mm.
Ayan.
Map Mix Vlog.
Ma'am Mix Vlog,
Mm. Nora Mix Vlog. Jolie Mix Vlog.
Kuya Au.
Kuya Au.
Ayan.
Kuya Pau.
At kay Kuya Alin T V. Ayan.
Kay, kay Bernalyn.
Kay Bernalyn Pilipero.
Alin yun?
Ah, ano yun?
Annalyn yun.
Bernalyn.
Iba si Annalyn, si Annalyn.
O Basta shout out sa inyo, support natin yung kanilang mga channel.
Okay.
So ayan, lagi po natin pagkatandaan na ang kalusugan ay
Na. Ang kalusugan ay
Kaya
kayamanan.
kayamanan.
Birana, hataw
Bira na.
Hataw pa.
Ataw pa.
pa!
Bera.
Ay!
Yi, yi, yi.
Sabay-sabay! Ay!
Ay.
<laughs> Ay!
Ay, hindi sumabay.
Ay, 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 ay.
<laughs> Sablay.
Ay.
Ako si Kagwang.